Ngayong araw nga pala guys ay kumain ako ng bunga ng niyog na isang saging na saba, pero ang alam ko ay lakatan ito at naghukay rin ako ng kamuting kahoy at ganito ang itsura ng kanyang laman. Grabe guys, ang sarap oh. Dahil nga wala na naman ako maisip na content ngayong araw ay pumunta naman ako dito sa likod para maghanap na naman ng makakain. Ang nakakalungkot nga lang guys ay wala na yung alaga kong si Rabi na pinagtatanungan ko kung saan ako makakakuha ng makakain. Nagkasakit po kasi siya guys at namatay. At ayan, napansin ko nga itong dahon ng gabi na may napakagandang tubig sa kanyang dahon. At agaw pansin nga itong isang puno namin ng niyog dito sa likod dahil namunga siya ng saging na saba. Pero ang alam ko lakatan yan kasi sabi nila saba daw, kaya saba na lang. May nakita nga akong hinog na isang piraso kaya ito ay kakainin ko.
Napakasarap talaga ng buhay dito sa probinsya dahil kahit saan ka tumingin ay meron kang makakain. Dahil nga bitin pa sa akin yung isang pirasong saging ay nag-ikot-ikot pa ako, nagmasid-masid dito sa likuran namin baka sakaling meron pa. Bigla akong napansin na grabe ang pogi ko pala talaga. Charot! <laughs> Ito na nga yung tunay kong napansin, yung isang puno ng kamuting kahoy.
Malakas kasi ang kutob ko na kahit pa maliit pa ang punong ito ay meron itong malaking nilalaman. Kasi sabi nga nila, don't judge the book by its cover. Kaya ito sinimulan ko ng bunutin kaso matigas, kaya hinukay ko na lang. At kakasungkit ko nga ng lupa ay tumalsik ito sa damit ko, sayang puti pa naman. Magagalitan ako nito ni mama sigurado. At ayan, maya maya pa nga ay nahukay ko na yung nilalaman niya. Grabe guys, oh, nagulat ako dahil ganito yung laman niya. Sa talambuhay ko nga ay ngayon pa lang ako nakahukay ng kamuting kahoy na ganito yung nilalaman. Kayo ba guys, na-experience nyo na ba na makahukay ng ganito sa kamuting kahoy na tanim nyo? Comment nyo nga guys. Nang makuha ko na nga itong ibang klaseng laman ng kamuting kahoy na tanim natin, ay hinugasan ko na muna ito dahil napakalupa, pati yung kutsilyo na gagamitin natin pagbukas dito. At nang mahugasan ko na nga ay pumwesto na ako dito sa likuran kung saan wala sa akin makakakita. Pag kasi nakita nila ako ay ubusin nila itong kakainin natin dahil itsura pa lang nito ay napakasarap na. Madamot kasi ako. Parang yung mahal ko lang ipinagdadamot ko. Kaya sana ganun din kayo. <laughs> Buksan ko nga ito ng bahagya ay dinila-dilaan ko para matikman kung anong lasa ng nilalaman nito. At grabe, napakatamis guys. At ito na nga guys, the moment of truth, nabuksan ko na. Grabe, ganito pala yung nilalaman nito guys. Oh, tsura pa lang, mukhang matamis na to. Grabe. Alam nyo ba kung anong klaseng prutas ito guys? Comment nyo nga. Siyempre, hindi na natin patatagalin to. Ayan, at tinikman ko na at inut-ut-ut-ut ko na. Grabe, napakatamis guys. Sobrang sarap. At habang kinakain ko nga itong napakasarap at napakatamis na kakaibang laman nitong kamuting kahoy ay bigla ko na namang naisip guys ang Team Zemis na sana yung nanonood dito ngayon ay susuportahan at ipapalo sila. Kaya guys, pakipalo naman si Ate Zimira, si Ate Ma'am Brenda Maigi, si Ate Rizel M. Cabreros at yung iba pa nilang kasamahan sa Team Zemis guys. Ngayon pa lang ay magpapasalamat na ako agad sa inyo sa mga magpapalo sa kanila. At syempre kung nakaabot ka dito sa part ng video na ito ay comment mo nga kung taga saan ka para malaman ko kung saan na yung naaabot ng mga videos at kalukuhan ko. At kung nagustuhan mo naman ang video natin ngayon ay pwedeng pwede nyo po itong i-share at itag sa mga kakilala nyo. Maraming salamat nga pala guys sa suporta nyo dahil ngayon pala guys ay ninety-six K followers na tayo. At dahil nga guys medyo humahaba na yung video natin, maraming maraming salamat dahil ibinigay nyo at inilaan nyo ang tatlong minuto ng buhay nyo dito sa video ito. Hanggang sa muli guys, see you next video. Please follow for more.